Welcome to my mini vlog. Hello mga ka-store. Another day, another mini vlog na naman. Naisipan nga po namin ulit ng asawa ko na magluto po ng ginataang laing. Kasi nga po nabitin nga po kami doon sa pagluto namin nung una nung anniversary namin. Tinulungan ko na nga po siyang maghimay ng mga dahon para mabilis kasi po sa totoo lang pa nagluluto nito, dito lang po natatagalan. Malapit naman na po matapos kaya tumigil na po ako. Naalala po pala namin, magluluto nga po pala kami. Nasira na nga po pala yung stove namin. Hindi na po napipihit, super tigas na po. Kaya po naisipan ni mama na bumili. Single burner lang nga po ang nabili niya kasi wala na daw pong iba. Kinabit na nga po agad ng asawa ko kasi magluluto na nga po kami. Ay siya pala. Charot! Oops, okay na siya, nakabit na. Matipid naman po kasing gamitin ng ganito. Naabot naman po yan sa amin ng 2 months. Kasi nga po, sa rice cooker naman kami nagsasaing. Ulam lang naman po ang niluluto namin dyan. Nagagayat na nga po ang asawa ko dyan ng mga sangkap ng gulay, sibuyas, bawang, tinapa, luya at taba ng baboy at sili. At tapos na rin siyang magkayod ng nyog. At para naman po sa mga estudyante namin ay paksiw na bangus ang niluto ni mama. At dahil po yung pamangkin ko ay may lagnat kaya nandito po muna siya sa amin. Mahilig po pati yun sa paksiw na bangus. Lalo pag si lola niya ang nagluluto. At kumuha nga po ang asawa ko ng lemongrass kasi po may tanim nga po kami na nasa second floor. Nasa terrace po siya, nakatanim siya sa timba. At habang hinihintay niya pong maluto ang laing, nagsiselfone po muna siya. Sarap buhay! Joke! Ayan po yung pamangkin ko may sakit. Mas malaki pa po siya kaysa sa akin. Dito po muna siya kasi nga po may kapatid siyang baby, baka daw po mahawaan niya. Kaya sabi ng hipag ko, dito muna siya sa amin. At ito naman ang anak kong sayaw ng sayaw. Sa tuwing nagvi-video ako, gusto niya naka-extra siya. At natutuwa naman po ako sa kanya kasi hindi na siya nahihiya. Pero magaling po yan magluto. O siya mga kastor, hanggang dito na lang ang aking mini vlog. Bye-bye!